May isang babae akong nakilala. Siya pala yung aking kababata na dating in love na in love ako. Pero ngayon ako'y nalilito. Nalilito ako kasi di niya ako gusto. Nung nalaman ko, nalungkot ako. Kaya nung nagkita, dedma lang ako. Baka kasi magalit siya sa'kin o magtampo. Di niya ako gusto, may iba siyang gusto. Yung kababata namin kasi ayon medyo gwapo. Ay ako pangit lang, kaya nalungkot ako. Kaya nag-away kami nung kababata ko. Oh, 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 oh. Simula nun, di na niya ako kinausap. Sa sobrang selos ko, ako'y umiiyak. Baka bigla niya akong kausapin kapag sinabi ko na masakit aking ngipin. Bali wala rin kung aking iisipin. Kaya naghanap na lang ng paglilibangan, yung di na siya ang aking aabangan. Bawat kilos ko gusto ko na lang mapag-isa, dahil naaalala ko pa siya. Sa sobrang ganda niya di na mawala-wala yung aking pag-aalala. Pero hanggang dito na lang siguro. Paalam sa'yo, Reyna. Oh, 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 oh. No, no, no. No, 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 no. No, no, no.